Sir, you have the right to remain silent. You also have the
Sa labas mismo ng Senate building, inaresto ng NBI si Jey Rence Quilario o mas kilala bilang Senyor Agila, ang lider ng kontrobersyal na Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Binasahan siya ng Miranda rights bago pinusasan. Arestado rin ang 12 iba pang opisyal at miyembro ng grupo dahil sa qualified trafficking, child abuse at facilitation of child marriage. Matapos yan ang ikalawang pagdinig ng Senate Committee on Public Order na iniimbestigahan ang umano'y kulto.
Masyadong orchestrated ito. Politically motivated. Eh, kita naman ninyo ang pagtatanong dito. Ina-assume na guilty kaagad.
Sa hearing, iprinisenta ni Senador Risa Hontiveros ang listahan ng mga sanggol at batang namatay sa Sitio Kapihan, Socorro, Surigao del Norte, kung saan nakabase ang SBSI mula 2019. Sinisi ang mataas na mortality rate sa mga lider ng SBSI dahil pinagbabawalan umano ang mga miyembro na magpagamot sa ospital.
Mr. Chair, napakadami po nito. In fact, if our informants are to be believed, higit 200 ang namamatay na mga bata from the ages of newborn to 4 years old. If this is true, why so many dead babies?
Isa sa mga namatayan si Randolph Baldorino. Kwento niya, sa isang function hall lang nanganak ang kanyang asawa noong December 2020.
Mao to nga pagkugos na sa bata na tinga ako kay ang isang lawas patsok.
Nung tinakay ko yung kinarga ko yung bata, nakita ko na pale.
Matinga po ko sa itong bata kay naibuwa, murag manggawas gani sa baba.
And then may mga bubbles din, may mga na lumabas sa bibig ng bata.
You're the father. Dapat binaba mo na, dinala mo sa ospital.
Tapos sabi ng mga kamadrona na pinagbabawal kasi ni Senyor Agila, wala tayong magawa.
Ang sanggol inilibing mismo sa Sitio Kapihan kahit wala namang permit na mag-operate ng sementeryo dito. Ayon kay Hontiveros, kung hindi man sadyang pinatay ang mga bata, namatay sila dahil sa kapabayaan ng SBSI. Isa sa nakikitang dahilan ng National Bureau of Investigation ang kawalan ng prenatal care ng mga nanay.
Most likely, the mothers don't have enough nutrients while they were still pregnant.
So naturally, the development of the fetus inside the womb would also be affected.
Laking gulat pa ng mga senador nang sabihin ni Balbarino na mismong si Senyor Agila ang nag-examine sa kanyang asawa kahit hindi naman ito doktor. Ayon kay Hontiveros, hindi lang ito medical malpractice kundi paglabag sa anti-rape law.
Si Senyor Agila ba ang ano? Obstetrician gynecologist ng asawa niyo?
Kuan ma'am, kanang og in case na murag maglisod na ang magmanganak, mo anak na na siya.
Pag nahirapan na, ma'am, pumunta na siya.
Kasi siya ang tinatawag, ang kinakilala namin nga Panginoon.
Itinanggi ni Senyor Agila at ng iba pang lider ng grupo ang mga paratang pero hindi kumbinsido si Committee Chairman Bato de la Rosa.
The blood of these children are on your hands. Ha? As far as this committee is concerned, hindi ka na Senyor Agila. Senyor Pinocchio ka na.
Idiniretso si Senyor Agila at iba pa niyang kasama sa Building 14 na siyang detention facility ng NBI sa Bilibid. Base sa warrant of arrest, hindi sila pinayagang makapagpiyansa. Eimor Santos, CNN Philippines.